Yun, what's up mga kapaps? Andito ako ngayon, nakita nyo? Nakabihis ako ng jersey. Di ako maglalaro ng basketball. Kundi, pupunta tayo sa pupa ng barko para mag-swimming. Oo mga paps, tama narinig nyo, may swimming kami ngayon. Kasi nag-declare si Kapitan ng barbecue party ngayong araw, Sunday. Katatapos lang namin mag-starting sa Chittagong, Bangladesh. So ngayon, sabi si Kapitan na magbabarbecue party kami ngayong araw, Sunday. Kaya nga, nagluto kami, nagmarinate kami ng mga pang-barbecue. So ano pa inaantay niyo mga kapaps? Punta na tayo dun sa pupa. Pakikita ko sa inyo yung lechon at yung swimming pool namin. So ayan na nga mga kapaps, lalabas na tayo. Ito ang Kapitan Lesman. Ayan. Okay. So tara na mga kapaps, labas na tayo. Oh yeah. Oops, wala na rito ang tao si Daddy. Habang naglilitsyon si Maestro, nakatunga nga naman kami ng mga crew. Ano ba yan? Naglalaway na kami sa lechon. Kailan kaya maluluto yan? Maestro, bilisan mo naman magluto. Nagugutom na kami. Yan na lang inaantay yung lechon natin para makapag-umpisa na tayong kumain. Yan, sinetap ko na yung camera ko para makuha ko yung pag-swimming ng mga opisyal. Ayun, si Segundo Makinista, naliligo na. Ilapitan ko na sila. Gusto ko nang maligo, kaya lang may gagawin pa ako. Ayan, nagkakaway na si AB. Sabi ko kasi video yan. Oh, nakita nyo, kumakaway pa ako, mukha akong tanga. <laughs> Ayan, puntahan ko na yung camera ko, kukunin ko muna.
Oh, eto na, pinaikot ko na yung camera. Uy, si Mayor. Sa si OS, naliligo na rin. Nakakaingit naman sila ako, hindi pa makaligo. Kasi nagbablog muna ako. Ayos ba mga kapaps? O, iikot ko muna kayo dito sa pupa ng barko. Ayan, nakita niyo naman yung ginawa ni Maestro na swimming pool namin. Ang galing ng pagkakagawa, no? Basta may paraan, kayang-kaya yan. O, diba? Ang ganda ng swimming pool namin, mga kapaps. Ayan, iikot pa tayo dito sa pupa ng barko para makita nyo lahat. O, si Mayor, oh. Ayos talaga.
Ayan, ang swimming pool.
Ayos, nadadagdagan na yung naliligo. Uy, si Wiper, ando na rin oh, yung nakahubad. Padaparami na kami ng parami sa swimming pool. Mamaya madadagdagan pa yan. May ginagawa pa kasi iba, naglilitsyon pa.
Naliligo na sila, naliligo na, naliligo na.
Kaya ito ako, nagbablog muna.
Sila, ayan o.
O, ayan. Ikot pa more, ikot pa. Kaya mamaya hilo ka na. Makapunta nga muna doon sa nililitsyon. Ayan, puntahan muna natin. Aba, nadagdagan na yung nanonood sa nililitsyon ah. Malamang yan, ubos na yung amoy ng lechon pagka naluto na yan. Sige third, ikot pa more. Ayan, ikot lang, ikot hanggang sa maluto. Aba, pa-text-text na lang yung iba habang inaantay maluto yung lechon.
<laughs> Galon, Mr. Galon! Mr. Galon ng Nicolaos! <laughs> Si Whitey, si Whitey! <laughs> Hi! Whitey, namumula. Ay, swimming pool namin, no? Canilo, si Canilo. Ah, sarap. Lupit ng ginawa ni Maestro. <laughs> Whoop, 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 whoop. Ayun, oh. Ayun, oh, ayun, ayun, oh. Huli, Percy Kulong. <laughs> Ayos talaga. Kamay. <laughs> Una.
Kaya, magagawin pa ako eh. Talon, talon, talon! Wow! <laughs> Ah, naliligo na sila oh. Naliligo na sila Oiler. Ayun na oh. Oh, naliligo, ayun oh, ayun oh. Si Wiper, si Wiper. Si Wiper, kaway!